Yo mga kabahag, grabe, napadpad na ako sa isang bahagi ng lugar dito sa Natalia Abcor sa Antipolo, na kahit sino siguro makakaramdam ng kaba at takot dahil sa sobrang dilim dito. May mga ilaw naman pero kung mapapansin niyo mga kabahag, masyadong mataas ang mga poste ng ilaw dito at natatakpan ng mga malalaking puno. Kaya halos hindi makita ang madadaanan. Na-pick up ko nga pala si ma'am sa Tikling Ortigas Extension at ang drop-off niya ay dito sa Natalia Abcor sa Antipolo. Pagka-drop off ko nga kay ma'am, nagmadali na ako makalabas sa lugar na to kasi halos walang tao o nakatambay man lang sa madadaanan. Mahirap na. Siyempre nag-iingat lang din tayo. Mahirap na matimingan pa tayo ng mga masasama ang loob.
Mm-hmm. twenty-six. Yung ano mo, ma'am, embutido mo. <laughs>
Yun kasi yung birthday.
Ah, naki ano ka ah? Naki naki birthday ka pala. Ay, mukhang masarap yung embutido, ma'am. Oh. <laughs> Bakit kukunti na take out mo? Ano ba yan?
Yan na lang lumabas.
<laughs> Dapat dinamihan mo na. <laughs> Thank you. Ayan ako na. Para baka sakali. Baka sakali. Thank you.
Thank you po.
Okay, thank you.
At paglabas ko nga sa highway, nadaanan ko pa ang Robinsons Antipolo hanggang sa makarating ako ng Bali Golf. At dito napasukan ako ng pangwalo ko na pasahero at ang pick up ni Mama ay sa mismong barangay hall ng Mambugan. Okay nga yung pangwalo nating pasahero mga kabahag. Long ride ito dahil ang drop off ni Ma'am ay sa Signal Village sa Taguig. Mag-alas diyes kwarenta na nga na mapick up po si Ma'am. At sa layong twenty-three point one kilometer, ang babayaran sa atin ni Ma'am ay three hundred thirty-one pesos. Pero nagbigay siya dyan ng three hundred fifty pesos. Salamat po ma'am sa pasobra. Sulit nga yung pangwalo ko na booking. Sakto, uuwi na ako pagka-drop off ko nito kay ma'am. Salamat po.
Ma'am Wendy po. Ma'am Wendy po. Eh, sorry. Wait lang, mama. Ano lang.
Shower ka, ma'am. Ito. Ah, doon pala kayo, sa taas.
Sa taas pa ako galing eh. Wala kasi, ang hirap kasi mag-book dun kaya iniba ko na lang yung location ko.
Hmm.
Kaya na pa ako nagbo-book sa taas.
Ah, okay.
Mismo dun, yung mismo dun sa
Andun ako sa may ano, ma'am, eh, nung nakuha ko yung booking sa may Bali Golf.
Ay, wait!
Kabababa ko lang ng ano.
Pababa nun sa amin, ano.
Ah.
Ang hirap kasi mag-book dun sa taas sa akin.
Ah. Sige, ma'am. Okay na. Taguig to, ma'am, no? Malayo-layo, ah. <laughs> Malayo-layo to.
Yeah.
When you touch me, it's so lovely, like it's written in the stars. Your attention, your affection, got a chokehold on my heart. No, I'm coming when you text me, it don't matter where you are, cause I need that. Hope you see that. As long as you're with me, I don't need much. Baby, I'm happy if the money don't come. I don't want nothing, you know you got all I need. Cause I love the way you love me. Love, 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 love. Yeah, I love the way you love me. Love, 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 love me. Girl, I love the way you got me feeling.
Up, yeah. Hmm. Yeah.
Kaya pakisundo na.
Woo! Wait lang ba? Magang ka. Lo. Magang. three three one.
one fifty na lang sa'yo, kuya.
Ha?
Para walang
Ayoko. <laughs> Thank you.
<laughs>
<laughs> Salamat. Thank you, ma'am.
Okay mga kabahag, hanggang dito na lang po ang video na to. Maraming salamat po sa panonood. See you in next video. Ridesafeeveryone. Broom broom.